Hello kitties! Welcome back to my channel. So ayan, for today's video, samahan nyo nga ako i-unbox itong mga nakuha natin from Unilab. Nagkaroon kasi sila ng Grand Affiliate Day. Sobrang thankful nga ako kasi nga isa ako sa naimbitahan nila at eto nga ang dami nilang pinamigay sa atin. Ahin ko na nga itong pagkain ng aso. Bali wala naman talaga akong aso pero kailangan talaga natin yan kunin kasi nga sayang naman yung pinapamigay nila. At nga lang din ako kasi nga meron palang Unilab na ganito. So etong mga next na product na ipapakita ko is ipa-fast forward ko na lang din kasi nga medyo mahirap din talaga mag voice over. Tignan nyo na lang din yung mga ilalabas kong mga product na mga gamot. Yung mga mi, sobrang dami talaga nito. Hindi ko siya maisa-isa. So tignan-tignan nyo na lang din kung ano yung mga mabubunot or mahuhugot ko dyan. Tapos ipapakita ko na lang sa screen. Grabe yung event nila mga mi, sobrang daming product. Talagang malulula ka na lang kung ano yung mga kukunin mo doon. Kasi nga may mga palaro din sila. Tapos meron din silang pakain. Sa food naman is talagang bongga rin talaga. Hindi ka magugutom, talagang mabubusog ka rin talaga. Bali, separate video ko nga pala yon kasi nga ito is mga unboxing ng mga gamot na nakuha natin. Tignan nyo mga mi, sa mga bawat pouch, ang dami talagang laman, lalo na sa mga pangbatang gamot. Sobrang dami, kaya thankful din talaga ako na nakapunta ako sa event nila kasi nga magkano din yan kapag binili mo sa mga butika. Bali, ito nga pala yung first event ko na naatinan sa kanila. Sana meron pang mga susunod, pero yung mga iba kasi hindi ko siya sinasama dito. Bali mga separate video ko talaga siya. Kumbaga may mga iba't ibang brand pa na may event pero separate video ko sila. So ayan mga mi, maglalagay na lang din ako ng sounds para ma-enjoy nyo naman yung panonood. At ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga bawat product na inilalabas ko na nakuha ko sa mismong event.
So, eto nga pala lahat ng mga product na nakuha ko sa Unilab event. Grabe, sobrang dami niyan, mga mi. Parang magtatayo na ako ng butika dito. Thank you sa lahat ng mga nanood at sa mga tumapos ng video na to. And also sa Unilab, thank you sa pag-invite sa akin para makapunta sa mismong event nila. Grabe, talagang sulit na sulit kasi sobrang dami niyan sa mga gamot. Nako, hindi na namin kailangan bumili kasi nga sobrang dami nitong nakuha ko. Kaya in case of emergency, ayan, meron na kaming gamot sa bahay. Hindi na kami lalabas ng bahay. So, ayun lang. Thank you, mga mi. Thank you, kitties. Bye!